Mapagpalang umaga sa iyo, kapatid. Ano man yung ating pinagdadaanan, marahil ikaw ay nakaranas ng matinding pagsubok o problema, sitwasyon na hindi mo kayang lagpasan. Kung sa tingin mo'y nanghihina ka at wala nang kumakalinga sa iyo at wala nang nagtitiwala sa iyo. Kapatid, paalala, malaki yung tiwala ng Diyos sa bawat isa sa atin sapagkat tayo ay kawangis ng Panginoon Hesus at kung tayo'y mananampalataya sa Kanya, at higit sa lahat, kapatid, ay makakamit mo yung katagumpayan ng buhay mo at kaligtasan na nanggagaling sa Panginoon Hesus. Kapatid, lapit tayo sa Panginoon, tayo po'y pumikit, tayo manalangin. Panginoon, sa umagang ito, dalangin ko yung aking kapatid na may problema, may sitwasyon, may kinaharap ngayon. Kapatid, wag mong i-skip ito, hayaan mo na maranasan mo yung pagpapala ng Diyos sa buhay mo. Nilalapit ko po siya sa inyo, Panginoon. Tulungan niyo po siya. Kayo po ang magpala at magbigay sa kanya ng pagkakataon, Panginoon, na kung saan ay may kapanatagan, may kaayusan ng buhay, at mayroong kasaganaan na nanggagaling po sa inyo. Maraming maraming salamat po, O Diyos. Purihin kayo sa lahat ng pagkakataon. Nilalapit ko yung kanilang mga pamilya, yung kanilang mga anak, yung kanilang trabaho, yung kanilang sitwasyon. Purihin kayo, dakilain kayo sa pangalan ng Panginoon Hesus. Amen, kapatid. Nais ng Diyos na pagpalain ka. Good morning po.